Tindahan Serye. Magusta ko po ito guys. Kaya pahak-pahak na tindahan. Pag umag-pangumpula. Display. na kong de rin. Hindi paspas. How ira sa kinumpara. Kaya display na po ito na. Na ay gray house. Kaya hindi mo na po ito balls. Hmm. Sige. Hiyaba. Eh. Aw, asa tanan, anti Nasi g flex flex, oke horot talagi wana ceria ala segi hawa ante. jalan anti, oke okay. di sana putus satu fast moving, eh mangan fajipar, kasnapan di dalam horot ala segi pas-pase jalan anti, kakalat okay. bana, di sana putus satu kandis, okay. wis tak-tak kandis, okay. kandiman, okay. okay. dua trabet lagi. na paspasidrante na sa flex flex na siya o mana na siya o kuan arrange ay kompra na isa muka na mats uh, di ba po no na ganina dagdag kempahak yun lang bye